Welcome to News5 Everywhere.
Biyaheng walang flag down, walang flag down, at walang boundary. Andar na mga balita, andar na mga balita.
Sa mundo ng social media at internet, hassle na para sa mga estudyante ngayon ang magdala ng libro. Kaya naman naisip ng Smart Communications na ang mabibigat na textbooks gawing textbooks.
Tablets at touchscreen phones. Ganyan na ang gadgets ng mga Pinoy ngayon. Kaya ang makalumang cellphone, pinagtatawanan na lang. Pero hindi raw ito dapat ismulin dahil pwede itong maging textbook. Ito ang proyekto ng Smart Communications at advertising agency na DM9 Jaime Saifu.
How can we provide the convenience of a tablet or an e-reader to these public school students? And we realized na the answer has been there all along. These families all have feature phones.
Nakaprograma sa mga recycled na SIM ang mga subject na gustong matutunan. Mapa English, Math o Science. Ilagay ang SIM sa cellphone. Sa inbox, mababasa ang pinaikling lesson mula sa mga libro. Sa ganitong paraan, hindi na mahihirapan ang mga estudyante sa pagdadala ng mabibigat na libro. Walang signal ang mga cellphone, kaya hindi magagamit sa pagdetext sa kalagitnaan ng klase.
Right now, I know there are also private schools that are not allowing children with phones. So hopefully, we start with public schools, but more of it are throughout the Philippines. I'm sure there will be more support now.
Ginawaran ng proyekto ng Grand Prix Award sa prestiyosong Cannes Lions Festival sa France. Kaya umaasa ang Smart at DM9 Jaime Saifu na susuportahan ito ng gobyerno. Gerard de la Peña, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.